Noong unang panahon, sa isang mayabong at mapayapang nayon, namuhay ang mga tao ng masagana at puno ng kasiyahan. Ngunit ang kanilang pinuno ay isang sakim at mapagmataas na lalaki. Kinuha niya ang yaman ng nayon ngunit hindi nagbigay ng kahit ano kapalit. Isang matandang pantas ang lumapit at nagbabala. Ang kasakiman ay may kaparusahan, mahal na pinuno. Ngunit pinagtawanan lang siya ng hari. Isang gabi, may lumitaw na mahiwagang matandang babae. Inalok niya ang pinuno ng isang gintong kopa na may matamis na inumin. Inumin mo ito, at magkakaroon ka ng lahat ng iyong ninanais, bulong ng matanda. Agad namang uminom ang gahaman na pinuno. Biglang nanikip ang kanyang dibdib. Ang kanyang katawan ay lumiit at lumitaw ang mga pakpak sa kanyang likod. Anong nangyayari sa akin? Sigaw niya, ngunit ang kanyang tinig ay naging mahina at paos na ugong. Dahil sa iyong kasakiman, ikaw ay isinumpa. Habang buhay kang maghahanap, ngunit kailanman hindi mabubusog, sabi ng mahiwagang babae bago maglaho. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa kanyang mga nasasakupan, ngunit ngayon ay isa na lamang siyang nakakairitang lamok. Mula noon, ang mga lamok ay palaging bumubulong sa ating mga tainga, na para bang humihingi ng kapalit. Ngunit walang gustong magbigay sa kanila, dahil ang mga sakim ay hindi kailanman tinatanggap. At iyan ang alamat ng lamok, isang paalala na ang pagiging sakim ay may kapalit. Tunay na kasiyahan ay nasa pagbibigay, hindi sa pagkuha.